Ang orangutan na tumakas ng napakaraming beses para mag-ikot-ikot at para mang-away ng isa pang orangutan. <laughs> Siya si Ken Allen na isang 250 pounds na Bornean orangutan na nakakulong sa San Diego Zoo. Dito na nga pinanganak si Ken noong February 13, 1971 kung saan meron daw posibleng dalawang rason kung bakit siya pinangalanan ng Ken Allen. Una, pinangalanan daw siya sa dalawang zookeeper na si Ken Willingham and Ben Allen. Yung isa naman ay may nag-donate daw ng malaki doon sa zoo nila, kaya naman bilang kapalit, nirequest ng kumpanya na to na pangalanan Ken yung pinakapangit daw na orangutan na pangalan nga ng isa sa mga empleyado nila. San Diego Zoo, si Ken ang pinakasikat na hayop dito dahil binansagan nga siyang Harry Houdini dahil ilang beses na nga siyang nakakatakas sa kulungan niya. Katunayan, noong bata pa lang siya, mahilig na daw talaga siyang tumakas kung saan tinatanggal daw niya yung screw nung crib niya. June 13, 1985, ito na nga yung unang beses na nakatakas si Ken, pero imbes na magpakalayo-layo, nag-ikot-ikot lang siya doon sa zoo at tinignan nga lang niya yung ibang mga hayop na nakakulong. Sa pag-ikot-ikot nga niya, dito nga siya may mga nakasalubong na mga tao, pero imbes na atakihin niya, nag-pose nga siya para magpa-picture, tapos nakapag-shake hands pa siya sa ilang mga bisita nga doon sa zoo. Lipas ang ilang minuto, nahuli din naman si Ken at dito nga mas pinaganda pa nga yung security doon sa zoo, pero makakatakas nga lang ulit si Ken. July 1985, kahit napakataas na nga nung pader na harang, inakyat nga to ni Ken at dito na nga siya nagpunta sa isa pang kulungan ng mga orangutan kung saan nakatira nga yung isa pang orangutan na si Otis. Nakakatawa pa dito, imbes na kausapin or lapitan niya, kumuha nga ng mga bato si Ken tapos pinagbabato niya si Otis. <laughs> Huli din naman si Ken pero nakatakas din siya ulit in August 13, 1985 matapos ngang may maiwang crowbar doon sa kulungan niya. Ito na nga to binigay ni Ken sa isa pa niyang kasamang orangutan kung saan tinulungan nga siya nitong buksan yung bintana kung saan nga siya dumaan at tumakas ulit. Pagtakas nga ni Ken, dito na nga siya nag-ikot-ikot ulit doon sa may zoo kung saan dumampot nga siya ulit ng mga bato at pinagbabato nga niya ulit <laughs> yung kulungan ni Otis. Dahil sa paulit-ulit niyang pagtakas, nilipat nga ng kulungan itong si Ken kung saan nilipat nga siya sa kulungan na may TV para nga daw madistract naman daw siya. Dahil nga sa paulit-ulit niyang pagtakas, kumalat nga yung story niya kung saan dito na nga siya sumikat at ginawan pa nga ng mga merch. Nagkaroon din siya ng sariling fan club kung saan ito nga yung mga taong natutuwa nga sa kanya na ang tawag ay Oranggang. Para masiguradong hindi na nga makakatakas itong si Ken, pinatibay pa nga nila yung buong kulungan at pinalibutan nga nila yung kulungan niya ng mga malalim na tubig. Kung una, medyo effective naman ito dahil hindi na nga rin nakatakas si Ken, pero 2 years later, dito na nga siya makakatakas ulit matapos ngang matuyo yung mga tubig. Tinalon at inakyat nga ni Ken yung mataas na harang kung saan dito nga siya nag-ikot-ikot ulit doon sa may zoo na parang bisita nga lang. Tapos, nagpa-picture din siya sa iba pang mga guest na nasa zoo noong araw na yon. Sa paulit-ulit na pagtakas ni Ken at pag-atake nga niya sa kapwa niya orangutan na si Otis, dito inisip ng mga zookeeper na baka naiinggit siya kay Otis dahil meron tong kasamang tatlong babaeng orangutan, kaya naman ang ginawa nila, kumuha nga sila ng apat na babaeng orangutan At sinama nga kay Ken, pero yun nga lang, hindi nga rin to gumana. Malabas na bad influence nga daw itong si Ken sa mga kapwa niya orangutan dahil yung dalawang babaeng orangutan na kasama niya na sina Jane and Kumang ay tumakas din kasama siya, pero nahuli din naman sila agad. Kabuuan, umabot sa 9 na beses na nakatakas itong si Ken na nagpasikat nga sa kanya lalo. Unfortunately, in 2000, na-diagnose si Ken with B-cell lymphoma sa edad na 29 years old. Dahil nanghihina at nahihirapan na nga si Ken, nag-decide na nga yung zoo na pagpahingay na nga siya on December 1, 2000 at dito nga rin siya pinagawan ng isang memorial. Nakakatawa mang isipin yung ilang beses na pagtakas nga ni Ken, medyo mapapaisip ka na baka kaya lang naman siya tumatakas kasi hindi enough yung nakikita nga niya doon sa loob ng zoo. Oo, doon siya pinanganak, pero alam mo yon, hindi naman yun yung natural na lugar na dapat kung nasaan yung mga tulad niya. Of course, hindi naman na sila pwedeng pakawalan dahil nga doon na nga sila lumaki and everything, pero sana yung mga living beings katulad nga ni Ken or yung iba pang mga nasa zoo, makaranas din talaga sila ng buhay ng walang nakaharang na mga rehas.